What's up mga kabruha? <laughs> Nandito kami ngayon sa tricycle, punta kami dagat. Ayos ang aming ngayong trip ngayon, kainitan, pupunta ng dagat. Ayan. Ito naman si kabruha din, oh. Si Haputi. Uh,
Shout out. Liligo ako para pumuti.
ayan, tama yan. May dagat pala dito, malapit na dito dagat dito. Ayan. Ma- hindi pala malapit, malayo din pala ang dagat sa ano, para sa para sa amin. Baka gusto, baka gusto nga makaligo lang sa dagat.
Mahigit three hours.
Kaya ito, ito kami. Kung saan saan na kami nilusot ng driver. Hindi ko alam kung saan papunta itong daan na to. Ayan. Sige mga kabruha, doon na lang tayo ipagpatuloy ang ating video. Salamat sa inyong magiliw na pagiligo sa ating bayan. Ito na kami mga kabruha sa tabing dagat.
Yay!
Liligo na kami. Ito na yung mga kabruha din, oh. Ay, hindi nakita si Bruha. Oh, Bruha. Oh. Eh, ito yung pasimuno sa dagat to eh. Bruha na to eh. <laughs> Ngiting tagumpay kahit malam mo, masyangi.
Sino pa si Monotor mo?
<laughs> Eh, yan ang pasimuno. <laughs> Ito yung mga kabruha natin pa, oh. Nagkukwintahan sila kung magkano yung pumasahe, oh. <laughs> Ayun po, excited na niya pong kabruha, oh. Makita ang tabing dagat.
Dagdagan ng hayop na.
Akala mo hindi taga-dagat, oh. Hindi po nata.
Dito, saglit lang kami kasi
Lagit lang kami, nag-ano lang kami. Liligo lang.
pasyalin namin tas
Ay, may bayad naman yun dyan.
May bayad pa rin dito.
magkano?
six hundred yung lamig.
Hindi, yung ano, ligo lang. Awit ako ikaw sa animal. Sa susunod pa kami mag-ano.
Di man pwede.
Nag-trip lang po kami.
Trip. Swimming trip lang.
Daw sila magkuhan, mag
Ay, meron pala ditong way na ano, kailangan ay may may interest dyan. Yung sa kabila kung wala daw bayad.
Saan? Saan yung walang bayad?
Kabila. Ah, sige po, salamat po. Opo. Sige po, mga kabruha, nagkamali kami ng ano. Ay, wala pa kami pang entrance, kaya dito kami sa libre. Ayan. Patay tayo dyan. Sa akala ko pa naman, doon na yun.
Saan tayo dadaan?
Diyan daw. Mga siguro ang lalakarin pa natin, mga dalawang oras pa yata.
Sorry mo na, mo na nawit ako ikaw.
Ito, tingnan natin kung si Bayo ko talaga ay tinat kung hindi tinatabla ng itim ito.
Magulang din pala para tricycle na yun.
Sino naman ito parang harang na ito na kompleto ang tainga na to?
Eh,
<laughs>
Ah, five
sabi niya nga, sixty-five. Ako, ako lang nagkun eh.
Sige mga kabruha, doon na ulit tayo mag-abang sa ating ano, tabing dagat.
Daw, wala daw, wala daw.
At tayo ay doon maggagawa ng magandang content.